Dito nga pala ako ngayon sa ano ko, sa aking munting kubo-kubo. Ah, dito tayo naka-check-in. So labas na tayo, umanguha ng mauulam. <clears throat> Ito, ito mo, dahil sa init, sa sobrang init, natuyo na yung fishpond. Oh, ayan oh. Tuyong-tuyo na siya. Pero may ano na pa yan, may mahu- makukuha pa tayo dyan pang ulam. Oh, ang daming ano, kangkong. Yan, maiuulam na yan. Oh. Wawa yung mga ano, isda. Oh. Ayan yung mga ano, nandito yung mga isda oh. Nilipat na yung iba, namamatay. Kung sa pangulam lang, ito pangulam na oh. Oh. Ito pangulam na. Patay ng pangulam. Mga matitigas na. Ayun eh. At, uh, hirap talaga ng walang cameraman. Pwede na to pangulam. Yan. Oh, di ba? May pangulam na. Ano maganda dito, kung walang isda, kung walang tilapia, may okra. Punta tayo doon, oh. Punta tayo doon para makakuha ng maraming okra. Oh, ito nga pala ngayon ito, pinapatrabaho na ng may-ari. Ang may-ari pala nito si ano, Inggoy. Inggoy Rinzales. Uh, location nito is dito sa Maputat, Sitio Maputat, Poblacion dos, Claveria, Masbate. Oh. Pinapatrabaho nito ngayon kasi after two weeks yata, bibitawan na ito na naman ng panibagong similya ng tilapia. Kaya kahit tuyo na yan, maubusan man ng sila, tilapia yan dahil mas tag-init, mayroon pa rin pang-ulam. May maaani pa rin. Gawa ng ang dami ditong okra oh. Kaya yan. Ito yung aanihin natin ngayon. Siyempre. Yung aanihin natin ngayon. Kaya lang, wala tayong cameraman. Kaya, tiyaga. <clears throat> Puro lang gunting. Puro lang dalawa.
Nan! Idanay! Kay hawili din ang camera kay dili tayo nakaputol sin mayo ni kuan. Oh, yan oh. Kadi anay. Bulig ako di. Para ma mm. Oh, aminin himo na to sin cameraman. Hawi, maaram sin hawi na mo ini ha.
Oh.
Oh, hawi ini. Oh, di. Ano? Kay mapabakal kita. Wala na kita sin kuan pambakal bugas. Wala man, di ba ginani mo ng adlaw?
Oh.
Ha?
Oh, mura kang huwa pa ganun mo kuha eh.
Di ka manggali nagkuruha.
Ano di?
Oh. Ayo ha. Sige. Adi di ka anay. <laughs> Kaya kuan kita. Bagang grabe. Ini pwede pa ina no?
Mm.
Oh. Adi ba pang ano? Wala ning isda pero meron tayong okra. Amo na inang kuan mo. Hawi dila. Uy. Lapok mo ini.
Gapo kay bago pang ano ano. Gahapon pa ina.
Malapok, mala, ano, maputik siya kasi pinapatrabaho yung kuan.
Oh.
O yung punong. O yan oh. May gumagawa diyan. Kaya habang walang isda, walang maaani, dito tayo sa okra. Mag-ani tayo ng okra. Ang lalaki ng okra oh. Paano mo nan oh.
Mm.
Baga oh. Ang iba mga ano na. Mga matitigas na, magulang na.
Tugas na. Mm. Mm.
Lubong kita din. Lapok. Tugas ng iba. Pero ini di ginanihan mo ini di.
Mm.
Ha? Videohan mo ang ginaputol ko na okra.
Mm.
Sunodin mo lang ako. Oh, medyo harayo, haro-harayo ko lang. Ito makita ako tanan. Oh. Yan. Baka maupod-upod ka sa vlog para makita ka sa kuan buong mundo. <laughs> Ano man gina para ko ano? Kalapati?
Mm. Nawara pa na. Damo gani nagrunda.
Ha?
Damo gani nagrunda kapoy. Wala na kuli.
Shout out kay uh, Alcaraz T V. Meron tayo bro pang ano, pang mukbang. Okra. Kaya na ko ng tilapia. Ada ako ada ako niyan bro sa kuan. Tilapia ni Inggoy. Ito na yung barkada. Lalaki ng ano. Okra dami. Wala mo manggaling ni anihatan na sa sa kadlaw. Ang ginbaligya ni mamo.
Hmm, gagmay po mga uban. Uban, tugas na.
Ang uban tugas na. Hmm. Da, damo na bagay na oh. Hmm. Mabaligya kita niyan kay pambakal sin kuan. Bukas.
Hindi po.
Taan kuan. Ayo ha. Kay dugay pakit sana eh. Wow. Yo. Larag ko oh. Mara mo ni makakuruha sa kadlaw. Turugas na. Tugas na na. Yan pa yan.
Hindi, yan po.
Mahaba-haba pa. Hmm. Oh. Oh, Diyos na sa ilang nan. Kita ko ang camera kung nakikita ko.
Sayang, hindi naani nung isang araw. Yung araw lang na hindi, hindi maani, gali ini, tukas na. Oh. Ito lang, ilang ano. Oh. Mga ko na yan, sobra na isang kilo. Yan ma ano. Malit. Oh, yan ang cameraman ko. Oh, hi ka anay.
Ha?
Mag-hi ka anay.
Hi.
<laughs> Oh. Malipat kami, malipat kami dito oh. Kaga malipat kami pupunta doon naman. Kasi yan marami. Tara na. Lipat tayo doon sa kabila. Oh, ito pwede pa to. Sayang. Ayan oh. Ito pa, pinapatrabaho na itong ano. Fishpond dito kasi bibitawan na ito ng panibagong tilapia na naman. Dinidrain nila. Oh, anong tawag niya sa inyo? Ano sa amon? Sunflower. Ayan oh, may mga sili. May kamatis. Oh, ito naman okra. Awin dinan. Oh, ini. Wait lang. Ah, makan kita. Bawat madaanan natin, kunin natin.
Wala ko na lang huwag mang
Oh, ito.
nangaragi ni naman sa pikas.
Magulang na.
Ha?
Mga tugas na. Oh, adi. Ito.
Bawal ko na karon.
Ha?
Hanap mga mangga siguro.
Mangga?
Oo, kadto man oh.
Pakuha ka mangga?
Dili sinda ba? Ano naman siguro mga mangga.
Ah. Mamaya, nahayaan mo muna yun. Dito muna tayo. Oh, diyan ka lang. Oh, ito, ang daming bunga oh. Diyan ka lang. Pakuha tayo ni. Dami-dami to.
Doon, madami doon pa ho.
Ha?
Oh, madami doon pa ho. Mga mangga.
Paho? Mangga? Mamaya manguha tayo mangga.
Ang uban hubal na.
Oo. Unahin natin tong ano, okra.
Sarap yung kainin eh.
Oh, ang lak- ang lalaki ng okra oh. Oh.
Sayang na, wala mo ni kuruha anong ano.
Ayun na.
Ang araw.
Inaadlaw man naman kay kasi ano eh, ba pinanguha na.
Oh.
Pagkaugma, papangwaan, dili papangwaan.
Pagka-otro ugma na pod.
Oo, pangwaan kay para damo pod ba maani ba?
Ah.
Para makadamo.
Yanay. Oh. Sige, ay, oh. Umay adi pagali.
To. Ngayon, yung trabador oh. Yung trabador.
Oh, ayan oh. May nagkuha na sinda. Mapasig ma ano, mapasipsip ng tubig. Ididire nila yung ano, yung tubig diyan sa palaisdaan kasi papalitan ng bagong tubig. Kasi oh, makakuha na sinda.
Ninja lang ang trabador.
Ha?
Ah, trabador.
Mga trabahador? Oh, mga trabahador mo na. <laughs> Hindi naman kita deh, tapusan tadi kay mainit na.
Ganyan yan oh. Eh. Kalampati ko na naman. Wala naman ka uli. Tay, lamiya oh.
Ano hindi? Ang kamera. Pabaya ilang anak ini kalapati. Unahon tani na kuan.
Palibot na naman oh.
Ha?
Ng kalampati ba?
Oray ka na. Hindi makita ka tanan. Tidak kalanay. Ah. Kuan muna natin, i-flex muna natin to ano. Ito yung ilaw nila oh. Solar. Yan. Sa gabi, ang ganda to rito kasi yung mga ilaw. Yan oh.
Nawara kong kalampate. Pakadto oh. Libot, tagabi. Gamay mo ito ng grunda ganina.
Yung kanan. Oh, tugas na, sayang.
Mm.
Kuha kita niyo. Ay.
Ang ubang kalampati na nabihag. Nano pinungog man kakaroon na.
Ano mga kaibigan na? Ha?
Bantay, kay sinay nang mga.
Iyo ha? Ito. Ay, tugas na. Sayang. Banda. Oh, adi. Baba lang oh.
Ito oh.
Baba lang.
Ito, meron pa oh. Yo, mo. Tara.
Hmm.